Wala natin itong ginawa natin dito sa Cainta. Grabe, pinahirapan ako <laughs> rito. Grabe, nakailang baklas ako ayaw umakyat yung langis. Pinagpapalitan na natin ng filter, pati yung joining ng hose niya. Pinagpapalitan na na natin. Pero grabe. Oh, pinahirapan talaga ako rito. <laughs> Pinabombahan ko na to dun sa ano, di ko na nga to dinala sa shop eh. Pinabombahan ko na lang dito sa may malapit sa paggawa ng shop ng motorcycle dyan sa Cainta para lang mapabilis. Pero okay naman, hindi naman siya barado. Ang problema, ayaw talaga umakyat yung langis. Pero ngayon nadali rin natin. Grabe, pinahirapan talaga. <laughs> Nakailang baklas ako. Nakatatlong experience na tayo ng ganito eh. Pero yung, yung iba naman, ginawa rin natin ng paraan yung isa. Pero yung isa na pagana rin natin. Pero ito talaga tumagal din talaga. <laughs> Gusto ko na rin niya sumuko dito eh. Pero ayan, pero ang bilis na oh. Hmm. Kaya lang din natin ano kasi dami rin natin service. Kaya pasensya na sa may-ari <laughs> dito. Ayan, okay naman siya. Kunting, kunting ano landa na akyat kaagad. Kasi ang problema nito, inayos natin, tiningnan natin. Yun na i-vlog ko na rin to dyan eh. Yung sobrang alog ng looper holder niya. Ito, problema niya, pati ito. So, bali ang nangyari nito, binawasan na rin natin yung connecting rod. Ayan, pero tatagal din naman to kasi mga ilang paraan din tayong ginawa ng mga ganito, tumatagal din naman. Huwag lang talagang pabayaan ng langis. Hindi ko tinigilan, umaano siya, umakyat ng bahagya, kaunti lang ng akyat niya. Pero hindi ko, hindi pa rin talaga ako kontento kasi kailangan talaga malakas ang akyat ng langis kasi babalik at babalik, mag-aalugan pa rin talaga yan. Eh, hindi ko tinigilan eh. Pero yan, eh, lakas no. Kunting ano lang. Hmm, kunting ano lang, <laughs> lakas na. Ayan. Okay, nadali rin. Grabe.